Tahimik ang bundok ng Nebo nang pumanaw si Moises. Walang nakasaksi sa kaniyang huling hininga. Walang libingang itinuro ang kasaysayan. Ngunit sa likod ng katahimikan ng bundok na iyon, may naganap na digmaan, isang digmaan hindi nakikita ng mata ng tao, ngunit yumanig sa kaharian ng langit at impyerno. At bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, i-hit na ang subscribe button para updated ka sa mga susunod kong video. Sa aklat ni Judas, Kabanata isa Talata Siyam, nakatago ang isang mahiwagang pahayag. Subalit si Arkanghel Miguel, nang siya'y makipagtalo kay Satanas tungkol sa bangkay ni Moises, ay hindi naglakas loob na siya'y hatulan, kundi sinabi lamang, "Sawayin ka nawa ng Panginoon." Sa isang maikling verse, ibinunyag ng Biblia ang isa sa pinakamahiwagang kasaysayan ng mga espiritual na pagtatagpo, ang pagharap ng Arkanghel Miguel kay Lucifer dahil sa katawan ni Moises. Ngunit bakit gusto ni Satanas ang bangkay ng isang propeta? Ano ang plano niya? At bakit pinili ng Diyos na itago ang lugar ng libingan ni Moises? Ang kasagutang ito ay nagdadala ng matinding liwanag sa kalikasan ng kasamaan, sa kapangyarihan ng kabanalan, at sa tunay na digmaan ng mga espiritu na patuloy na nagaganap hanggang ngayon. Sa sandaling iyon sa bundok, ang hangin ay tila huminto. Ang lupa ay parang huminga ng malalim. Ang kalangitan ay nagdilim. At sa pagitan ng mga anino, isang nilalang na nagliliwanag sa kadalisayan ang bumaba, si Arkanghel Miguel, ang hukbong sandatahan ng Diyos. Ang kaniyang baluti ay kumikislap na parang apoy, at sa kaniyang mga mata ay nasasalamin ang katapatan sa Maykapal. Sa kabilang dako mula sa dilim, sumulpot si Lucifer, ang dating pinakamagandang anghel ng Diyos, ngunit ngayoy puno ng pagmamataas at poot. Ang kanilang mga tingin ay nagtagpo, hindi sa galit na tulad ng mga tao, kundi sa isang tahimik na pakikibaka ng autoridad at kapangyarihan. "Ang bangkay ni Moises ay akin," sabi ni Lucifer sa tinig na malamig at mapang-akit. "Siya ay nagkasala, at ayon sa batas ng kamatayan, siya ay dapat mapasailalim sa akin." Ngunit si Arkanghel Miguel ay hindi lumaban ng salita, hindi siya nagtaas ng espada, hindi siya sumigaw ng sumpa. Sa halip, marahan niyang winika, "Sawayin ka nawa ng Panginoon." Isang pahayag ng kababaang loob, ngunit nagtaglay ng kapangyarihang mas malaki kaysa anumang puwersa ng impyerno. Dito natin nakikita ang unang aral: ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa sarili, kundi sa autoridad ng Diyos. Si Miguel, bagaman makapangyarihan, ay hindi kumilos ayon sa kaniyang lakas. Kumilos siya ayon sa utos at dangal ng Maykapal.
Marami ang nagtatanong, bakit kailangan pang itago ng Diyos ang katawan ni Moises? Ayon sa Deuteronomio tatlumpu't apat talata lima hanggang anim, si Moises ay namatay sa utos ng Diyos sa lupain ng Moab at siya mismo, ang Diyos, ang naglibing sa kanya. Walang sino mang tao ang nakakaalam kung saan. Ngunit ang lihim na iyon ay nagbigay ng pintuan sa isang espiritual na labanan. Ayon sa mga iskolar ng kasulatan, nais ni Satanas gamitin ang bangkay ni Moises upang akitin ang Israel na sumamba sa isang idolo. Alam ng dyablo na ang tao ay madaling masilo sa pagsamba sa mga bagay na nakikita. Kaya't kung matuklasan nila ang katawan ni Moises, maaari nila itong sambahin at ituring na banal. Ang kasinungalingang iyon ay magpapahina sa pananampalataya nila sa Diyos na buhay. Ngunit ang Diyos ay hindi natutulog, kaya't bago pa man magawa ni Lucifer ang kaniyang balak, ipinadala niya si Arkanghel Miguel, hindi upang makipag-away, kundi upang tiyakin na mananatiling banal at walang bahid ng idolatriya ang alaala ng kaniyang propeta. Isipin mo ito, isang libing na isinagawa ng Diyos mismo. Walang libingan, walang bato, walang krus, walang alaala, tanging kabanalan. Ipinakita rito na ang tunay na dangal ng isang lingkod ay hindi nasusukat sa monumento, kundi sa kaniyang pagsunod hanggang sa huli. Ang labang iyon ay hindi tungkol sa bangkay, kundi tungkol sa autoridad. Ipinapakita ng tagpong ito kung paano sinusubukan ni Satanas ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aangkin ng mga bagay na hindi sa kaniya. Sa bawat panahon, ginagawa pa rin niya ito. Inaangkin niya ang puso ng mga tao, sinasabing sa kanya ang kasalanan, ang kahinaan, ang takot. Ngunit sa katotohanan, tulad ng sinabi ni Miguel, ang tanging sagot ay sawayin ka nawa ng Panginoon. Hindi natin kailangang labanan si Satanas sa sariling lakas. Kailangan lang nating manindigan sa pangalan ng Diyos. Ang eksenang ito sa bundok ng Nebo ay isang paalala na may mga labang hindi nakikita, mga labang espiritual na hindi kayang unawain ng laman. Maraming Kristiyano ngayon ang nakikibaka sa parehong diwa. May mga tinig ng pagsisisi, mga pighating pilit inaangkin ng kaaway. Ngunit tulad ni Miguel, kailangan mo ring matutunang ipagkatiwala ang laban sa Diyos. Hindi mo kailangang makipagtalo sa kadiliman. Kailangan mo lamang banggitin ang kaniyang pangalan, sapagkat doon pa lamang nanginginig ang impyerno.
Ayon sa mga sinaunang manunulat tulad ni Origen at sa aklat na tinatawag na Assumption of Moses, binanggit na nagkaroon nga ng pagtatalo sa pagitan ng arkanghel at ng demonyo hinggil sa katawan ng propeta. Bagaman hindi kabilang sa kanonikal na kasulatan ang aklat na iyon, ginamit ni Judas ang sipi nito upang ipakita ang katotohanan ng kabanalan at kababaang loob. Kaya't hindi mahalaga kung gaano kaliit ang pahayag ni Judas, sapagkat sa maikling bersong iyon, nakatago ang dakilang mensahe ng kabutihan na kahit sa harap ng kasamaan, hindi kailanman gumagamit ng kasinungalingan o kapangyarihan ang mga anak ng Diyos upang makipagtagisan. Ang isa pang tanong, bakit si Arkanghel Miguel ang ipinadala, hindi si Gabriel o iba pang anghel? Dahil si Miguel ay kilala bilang tagapagtanggol ng mga anak ng Diyos. Siya ang pinuno ng hukbong makalangit. Sa aklat ni Daniel, siya ang tumindig upang ipagtanggol ang Israel laban sa mga prinsipe ng kadiliman. Kaya't sa pagkamatay ni Moises, ang pinakadakilang propeta ng Lumang Tipan, ang parehong tagapagtanggol na iyon ang tumindig muli. Si Miguel ay hindi lamang mandirigma, siya ay tagapangalaga ng katuwiran. Sa kaniyang katahimikan, ipinakita niya na ang tunay na autoridad ay hindi kailangang ipagsigawan. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi kailangang ipakita sa pamamagitan ng lakas, kundi sa pamamagitan ng kabanalan. Kapag tiningnan mo ang salaysay na ito sa pananaw ng Espiritu, makikita mong ito ay sumasalamin din sa ating mga personal na laban. Ang katawan ni Moises ay maaaring sumisimbolo sa mga bagay sa ating buhay na gusto ng kaaway angkinin, ang ating pag-asa, ang ating pananampalataya, ang ating integridad. Ngunit ipinapadala ng Diyos ang kaniyang Miguel sa bawat isa sa atin, isang simbolo ng kaniyang proteksyon, ng kaniyang autoridad at ng kaniyang hindi natitinag na presensya. Hindi mo kailangang makita ang labang iyon upang maniwala. Sapat nang malaman mong sa bawat oras na sinusubukan kang angkinin ng kasamaan, may tinig na nagsasabing, sawayin ka nawa ng Panginoon. Iyon ang kapayapaan na hindi kayang unawain ng mundo. Sa pagtatapos ng tagpong ito, nanatiling lihim ang libingan ni Moises. Walang makapagsasabi kung saan siya inilibing, ngunit marahil ay hindi mahalaga iyon.
Sapagkat ang tunay na halaga ng kaniyang buhay ay hindi nakasalalay sa lugar kung saan siya nakahimlay, kundi sa katapatan ng Diyos na naglibing sa kaniya. Sa bawat henerasyon, ang labang iyon sa bundok ng Nebo ay nagpapaalala na hindi lahat ng digmaan ay kailangang makita upang manalo. Ang ilan ay nilalabanan sa pananampalataya, sa panalangin at sa pagtitiwala sa Diyos. Katulad ng bangkay ni Moises, may mga lihim sa ating buhay na hindi niya hinahayaan makita ng iba, sapagkat kapag nakita, maaring ito'y abusuhin o gawing kasangkapan ng kasamaan. Sa bawat oras na tila may mga misteryong hindi mo maintindihan, tandaan mo, hindi kailangang malaman ng tao ang lahat upang makilala ang Diyos. Minsan, ang pananampalataya ay ang pagtitiwalang kahit hindi mo alam, siya ay kumikilos. Ang laban ni Arkanghel Miguel ay laban din ng bawat Kristiyano. Ang kaniyang panawagan ay hindi giyera ng espada, kundi paninindigan ng kabanalan. Huwag mong hayaan na ang kaaway ang magdikta kung ano ang sa kanya. Ang iyong buhay, ang iyong katawan, ang iyong kaluluwa, lahat iyan ay pag-aari ng Diyos. Kapag naramdaman mong inaangkin ka ng kadiliman, sabihin mo rin sa iyong puso, sawayin ka nawa ng Panginoon. At sa huling paghaharap ng kabutihan at kasamaan, tandaan mo, hindi kailanman natalo ang langit, sapagkat ang bawat labang pinangungunahan ng Diyos ay tiyak na panalo. Maraming salamat sa panunood ng Holy Tales T V. Naway palakasin ka ng Diyos sa iyong pananampalataya at patuloy mong maramdaman ang kaniyang banal na presensya sa bawat araw ng iyong buhay.